Mali minsan ang ulo. Sundin mo lang ang puso.
Hello mga katoinks! This is again Jobo and welcome back to my YouTube channel. Pero kung bago po kayo dito and naniniwala po kayo sa mga pinaglalaban ko sa buhay, please don't forget to hit like and also mag-subscribe na rin po kayo. So, for today's video, pag-uusapan natin ang di umano ay pag-undergo ng plastic surgery nitong si Maymay. Pero bago natin pag-usapan <laughs> yung topic na yan, <laughs> tatanggalin na natin yung nilagay nating tape para kunwari ay, alam mo yan, matanggal yung double chin kasi may nakita <laughs> ako. Alam mo naman ang mga tao ngayon, ang gagaling manlait. <laughs> Ayan. Pero parang mas comfortable ako na walang tape dito. Kasi parang sabi kasi na parang tinatago daw niya yung double chin. So pagpasensyahan niyo na po yung double chin ko. So ayan, so let's go back to our main topic for today, which is nga yung kumakalat ngayon. Actually, yung bintang na pagre-retoke sa mukha nitong si Maymay, especially dun sa ilong niya. Before we proceed with our main topic for today, I just would like to share to you yung opinion ko siguro about plastic surgery in general. Kasi I feel it's already 2019 dito sa Philippines, pero parang yung thinking ng tao is backwards pa rin, parang year 90s pa rin siya, parang year 80s pa rin siya, na kapag sinabi mong plastic surgery, it is something negative. For me, I'm not speaking on behalf of flyers, pero para lang sa akin is yung plastic surgery, kung gusto mo talaga, kung meron kang pera and meron kang lakas ng loob na mag-undergo nga sa mga ganong operation, go ahead. I mean, I'm not against it. Kung meron nga lang akong pera, kung meron nga <laughs> lang din akong lakas ng loob na yung mga kutsi-kutsilyo na ganyan, ipaparitoke ko <laughs> yung ilong ko. And medyo tabingi kasi yung <laughs> mukha ko. Kaya siguro, di ba, I think it's about time na hindi natin siya gamitin in a negative way kapag sinabing retokada or retokado yung isang artista. It's a way for them to enhance yung itsura nila. Now, going back to our topic, pang ilang going back naman. <laughs> So, going back to our main topic for today, yun nga, sinasabing nagpaparetoke si Maymay kasi every time na maglalabas siya ng mga picture, sobrang ganda talaga ni Maymay ngayon. And let's admit it, from PBB, in comparison sa itsura niya ngayon 2019, sobrang nag-improve talaga si Maymay. But I don't think na nag-undergo siya ng surgery sa kanyang ilong and And the reason kung bakit ko nasabi ito is kung i-compare mo yung picture niya noon sa PBB versus yung picture niya ngayon sa kanyang mga Instagram posts, it's actually the same yung shape ng ilong niya. Siguro ini-improve lang ng makeup, ganyan yung lighting. Pero kung ang titignan mong picture is yung picture niya during the time na nagkaroon ng parang Miss Teen, PBB ba yun? Makikita mo doon nung nagseryoso si Maymay, yun pa rin yung itsura niya. Parang she looks like a model during that time na naayusan siya. Siguro yung ibang tao is sanay lang na nakikita siya na yung kengkoy, ganyan, yung patawa. Pero kapag nagseryoso si Maymay and naipakita niya yun sa PBB, hindi nalalayo yung itsura niya ngayon doon. Siguro enhance yung bandang ganito niya kasi inaalagaan na siya ng Belo. So, it's her responsibility to look good in front of the camera. Ngayon, kung bakit ko sinabing responsibilidad niya yun, bilang isang artista, may mga handle na siya or may mga hawak na siyang endorsement from beauty products like yung mga pampaputing sabon, yung pang facial mask, ganyan. Tas also, Belo, responsibilidad talaga ni Maymay na maging maganda sa paningin ng ibang tao bilang isang artista. And siguro mas nafa-flatter ako kapag sinasabing naretoke si Maymay <laughs> kasi ibig sabihin itong mga taong to na nagsasabing retokada na to, wala na silang maipintas ngayon kay Maymay. <laughs> Kaya <laughs> alam mo yun, yung hindi na lang nila matanggap sa sarili nila na nagagandahan sila kay Maymay. So nag-iisip sila ngayon ng ibabato pa kay Maymay. Sasabihin na lang nila na retoke yan kaya maganda. <laughs> Pero and kung itong mga taong to naman, na kapag binisit mo yung mga profile pic nila sa Twitter, itong mga nanlalait kay Maymay, kapag tinignan mo naman, wala namang picture ng sarili nila, or kung meron mang picture, is hindi naman din magaganda. <laughs> Na kung meron mang nangangailangan ng retoke, is sila yun. <laughs> Kung makapanlait, is ang lalakas ng loob na sabihin na itong si Maymay, ang pangit, itong si Maymay, retokado. Pero tignan mo yung itsura nila. <laughs> My God. Ang papangit naman nila. Kung makapanlait sila ng tao, alam mo yun, hindi ko alam kung saan nanggaling yung self-confidence nila. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung tapang nila ng loob para laitin si Maymay. Pero pag tinignan mo talaga yung picture nila, paulit-ulit na ako, pero natutuwa lang ako na <laughs> may mga taong ganun na mas mataas ba yung self-confidence kaysa sa itsura nila. <laughs> <laughs> Ito lang siguro yung opinion ko about this issue. Hindi nagparetoke si Maymay ng ilong. In-enhance yung itsura niya because it's her job to look beautiful. Or sabihin na natin, it's her job na mas maging maganda pa yung itsura niya kaysa sa dati. Kasi nga, may mga pinanghahawakan na siyang malalaking endorsement ng mga beauty products, ganyan. So, trabaho niya yun. Part siya ng trabaho niya. And for me, gusto ko ang i-maintain ni Maymay yung medyo hindi ganoon kaputi na skin niya. Pero, yun nga, part ng trabaho niya na mas maging maganda pa yung skin niya, mas maging maputi rather. Hindi talaga maiiwasan yung ganong enhancement sa itsura or physical aspect ng mga artista, including Maymay, kasi parte talaga yun ng work nila as an artist, as an endorser ng isang product. Now, sa future, if Maymay would decide na mag-undergo ng plastic surgery, which on my opinion is hindi naman talaga kailangan na may paayos siya, pero just in case, kasi hindi naman natin sinasabi or hindi natin tinutuldukan itong mga issue na ganito. In the future, if she would undergo like a certain procedure na yun nga, yung mga plastic surgery na ganyan, I would support her 100%. Because again, I'm not against plastic surgery if that would make someone happy, if that would make someone more comfortable dun sa itsura niya, kung yun yung makakapagpasaya sa isang tao, bakit natin pipigilan? Bakit natin lalaitin yung isang tao na gustong i-improve yung self-esteem niya, na gustong i-improve yung sarili niya? Ida-down natin sila by saying things or by sasabihin natin niretoke lang siya or what. Pero alam mo yun, yung thinking na gano'n ng mga tao, it's very primitive. <laughs> Paano ko ba i-describe? Hindi na siya napapanahon. I think this is about time. I think it's about time for us na iangat din yung understanding natin, yung pangunawa natin sa mga ganitong bagay. Kasi parang nahuhuli na yung mga Filipino when it comes to technologies. Yung pag-iisip natin is parang naiwan pa rin siya sa early 90s or early 80s. Na meron pa ring stigma. Lalo pa akong naiirita dun sa mga ibang nagko-comment kay Maymay na sinasabi nilang si Maymay is mukhang katulong daw. Nakakairita siya kasi ginagamit yung katulong to degrade someone na wala namang masama sa pagiging kasambahay. Di ba? That's actually the proper term. Hindi katulong, it's kasambahay. Walang masama sa pagiging kasambahay. Marami akong kakilala, kaibigan, ka-close, family members na nananilbihan before sa ibang bansa. And this is Something na hindi dapat ipanlait sa isang tao kasi it's actually a noble job kung tutuusin, di ba? Na manilbihan ka sa isang tao na hindi mo kilala, alagaan mo yung anak ng ibang tao, sakripisyo yon. And para ipanlait siya sa ibang tao, doon ako naiirita eh, na parang yun bang trabahong marangal is ginagamit ng ibang tao na ipang down para sa isang batang wala <laughs> namang ginagawa sa kanya. Di ba napaka-stupid ng mga taong to? So, ayun. Yun lang, medyo napapahaba na naman itong mga rant ko and mga sinasabi ko sa buhay. Kasi naiirita ako minsan sa mga tao. <laughs> Actually, hindi minsan. Kaya hindi ako masyadong gumagawa ng video kasi nagkakaroon ako lagi ng kaaway. <laughs> Pero yun, siguro it's about time na mas maging malawak yung pangunawa natin sa mga ganitong topic, sa plastic surgery, ganyan and all. <laughs> Ano ba masasabi ko? Parang yun lang yung opinion ko. Hindi ko na papahabain itong video na ito. And I guess medyo mahaba na naman itong video na ito. So, magkita-kita na lang ulit tayo bukas siguro sa mga susunod na araw. Kapag na-edit ko na yung mga iba ko pang videos na ginawa ko pa few <laughs> days ago. Ayan, medyo tinatamad pa akong mag-edit. Pero, and promise ko sa inyo mga katoinks, mas madalas na tayong magkwentuhan dito sa YouTube channel ko. So, continue nyo lang yung pag-support ng channel ko. And again, sa mga walang sawang sumusuporta dito sa munting channel ko, maraming maraming salamat. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please naman. <laughs> Ayun. So, ayun lang. Goodbye!
Mali minsan ang ulo. Sundin mo lang ang puso.